Bagamat natalo sa quarterfinals, naging makabuluhan para kay top rookie Bella Belen ang kanyang kauna-unahang P V L Professional Conference kasama ang Capital One Solar Spikers. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jesse Escaño.
Nabigo ang Capital One Solar Spikers na umusad sa semifinals ng twenty twenty-five P V L Reinforced Conference matapos silang talunin ng ZUS Coffee Thunderbelles sa straight sets na fourteen twenty-five, twenty twenty-five at eighteen twenty-five sa kanilang quarterfinal showdown nitong Lunes sa Smart Araneta Coliseum. Sa pagkalas ng Capital One sa torneo, nagtapos din ang kauna-unahang professional conference ni top rookie Bella Belen, isang debut run na puno ng hamon, pagkatuto at pag-abante sa kabila ng masakit na pagkatalo. Aminado si Belen na mabigat ang pagkadismaya matapos mabigo sa kanilang target na semifinals berth.
Ah, siyempre, sad kasi parang we fell short na sayang sana. We could have done better pa para sana makapasok ng semis.
Gayunpaman, binigyang diin niya na malaki ang nakita niyang improvement ng kanilang batang koponan.
I'm grateful kasi nakita ko yung pag-grow nung team namin, yung Capital One. Nakita ko kung paano kami lumaban this conference. I mean, ang laki po ng na-improve namin as a team.
Sa kabila ng pagiging young team, nagpakita umano sila ng malaking pagsulong matapos masungkit ang kanilang pangalawang quarterfinal appearance sa franchise history. At para kay Belen, hindi lamang ito chamba.
We really work hard para makapasok ng quarters. So, parang malaki rin siyang boost siguro ng confidence namin na kaya namin, kaya namin lumaban.
Inilarawan din ni Belen ang kanyang unang playoffs bilang very challenging, lalo't mataas umano ang level ng kompetisyon sa P V L kumpara sa collegiate ranks.
Siguro very challenging siya talaga. Iba na yung laro dito sa P V L, unlike sa U A A P. So, mataas yung level of competition here and kailangan din minsan alam mo kung paano mo i-handle siguro yung emotions, ganyan, yung excitement every game kasi parang every team yun na, adjusting really well talaga eh. Mabilis mag-adjust lahat ng team. So, dapat ganun din kami as Capital One team. Kailangan alam namin kung kailan kami gagana, parang ganun.
Para kay Belen, ang kanilang roller coaster run ay magsisilbing pundasyon sa mas matatag na pagbabalik.
Uh, before naman po ako pumasok ng P V L, I mean, kahit, naisip ko talaga na kahit saan ako team mapunta sa pro, hindi siya magiging madali. Like, hindi laging panalo, hindi laging nasa taas. Kumbaga, lalo na sa Capital. Like, sa N U naman eh, hindi naman kami like, naging strong team like isang gabi lang. Talaga pinagtrabahuhan namin sila ng ilang months. So, ganun din with Capital One. Kailangan lang siguro magtiyaga ka. Since, yun nga, young team, hindi naman, hindi naman namin pwedeng sabihin na hindi namin siya pwedeng gawin excuse na young Team kami. Kung kaya kami natatalo. So,
Bagamat maaga ang naging pag-alis nila sa torneo, dala ng Capital One ang mas matibay na mindset para sa susunod na conference. Isang paniniwala ang edad at pagiging bagong team ay hindi hadlang sa pag-abante.
so kailangan parang as much as possible na young team kami, kailangan mas eager kaming manalo and mas eager kaming matuto sa mga bawat laro namin.
Sa kanyang pagtatapos, naniniwala si Belen na handa silang bumangon sa susunod na yugto ng kanilang rebuilding journey. Ako, si Jessie Iscanio, Abante Sports, Now Na.